Shoutout po kay Lola Baby. Ayan, Lola Baby, nakailang basa ka na hindi ko na ano po, hindi ko na naiba-vlog. Eh, pero resonate na resonate ako. Maraming salamat po sa magagandang basa mo at sana nga ay, ayun, magkatotoo yung mga basa mo sa amin, sa aming mga Piscean. At syempre, lalo <laughs> na ako nga na resonate na resonate ako. Yung iba nga lang po ay mga nakaraang araw ay hindi ko na iba-vlog kasi nga sa sobrang busy. So, ayun, kumusta nga ba ang isang Piscean? Pero ang sabi, ang Piscean ngayon ay And bakit nga ba mailap ang talaga dito, guys? Ayan, ayan. So, pasensya na kayo, guys. Ang hirap makakuha talaga ng timing dito sa tindahan. At paggabi nga ay, ayan, ako'y medyo pagod-pagod na. Eh, ako hindi nakakapag-vlog. Kaya pasensya na po kayo sa mga inaabangan nyo sa mga videos ko. So, now, ayan, kumusta nga po ba ang Piscean ngayon? Ayan. Sabi nga, ayan, shoutout kay Lola Baby. Yung mga reading nyo, Lola Baby, ay resonate na resonate ako. Hindi ko nga lang talaga na ipipicture nitong mga nakaraang araw at sa sobrang busy at sobrang pagod ko na. Kumusta po yung mga reading sa inyo? Nagkatotoo na po ba sa inyo? So, ako po naman ay maraming nagkakatotoo sa mga nababasa ko. Previous, kahit pa last week pa, kasi hindi ko lang na ipipicture po. Pero nito mga previous days at kanina, mula kagabi pala, ayan, ay marami ako nabasa ang mga resonate ako. At eto ang unahin ko. Kasi ako ay masaya kagabi, ako ay nakaano sa live ni Lola Baby. Ayan pa siya. Pa-support po na kay Lola Baby na channel. Ayan. At ito nga, sabi ni Lola Baby, nakapag-comment ako sa video niya na about sa love life. Bakit nga ba daw mailap? Ako ang nag-comment na bakit nga ba mailap ang love life sa isa sa mga Piscean. So bakit nga ba? So kayo na lang din pala din. Ang pag-antay sa isang bagay o someone ay kailangan lang yan ng pagtsatsaga. Ayan, konting tiis. At siyempre, may yung mga hindi dumadating ang mga o hindi natutupad ang mga hinihintay ay alam niyo po, may kanya-kanya pala tayo ng dahilan na kung bakit kahit tayo magkakapare-parehas na mga sign Ay may kanya-kanya tayong dahilan kung bakit hindi natutupad yun. Kasi meron tayong mga balakid sa buhay, yung iba. Ayan. At sabi ko nga, ayan, yung mga katulad niyan, hindi nakakapag-move on sa mga nakaraan. So, kaya i-release na natin yan sa ating kalooban. Alisin na natin sa isip natin yung mga, ang ingay guys, pasensya na kayo. Yung mga galit sa puso at isip ay alisin na. Para meron tayong darating na panibagong pag-asa. Pero siyempre, do what you want, sabi nga ni Lola Baby. Shout out kay Lola Baby. Do what you want, sundin niyo yung mga akala nyo o iniisip niyo mga tama sa desisyon nyo. Hindi masama ang mag-try and try. Try and try until you succeed, di ba? Yun ang sabi. Yun ang expression ng iba na talaga naman nagkakatotoo. Bakit hindi nyo subukan? Malay nyo maging magtagumpay tayo, di ba? So, ayan guys, ano nga ba? Pero huwag mag-alala ang mga Piscean kasi ang mga Piscean ay may panibagong pag-asa nga. Sa love life ay magkakaroon tayo ng pag-asa na meron daw tayong mga secret admirer nga, o di ba? Hindi ko yan kakalimutan guys kasi ayan, nakatadhana din sa ating ano yung mga swerte natin. Magkakaroon tayo ng success kaya abang-abangan nyo, huwag kayong mainip ha. Ako hindi rin gaanong naiinip na kung ano man yung hindi ko nararating sa buhay kasi alam kong tayo ay ginagabayan ng ating mga angel. At siyempre sa taas, wag lang tayong makalimot sa taas ay diyan tayo magkakaroon ng pag-asa, di ba? Diyan tayo magkakaroon ng pag-asa pag tayo ay matyaga, makikita tayo ng Panginoon na makikita tayo at malalaman ng Panginoon tayo ay isang matyagang tao ay magkakaroon tayo ng magandang buhay. O, di ba? Ayan. Ayan ang aking palad. O. At kung ano man ang ating <laughs> palad na, ayan, masipag. Ayan, masipag. Inaamin ko ako'y masipag talaga. Kung ano-anong ginagawa ko. Ayan, isa pang inaano ng mga Piscean, lahat ay kinakaya ng mga Piscean. Ang mga Piscean ay matatapang. Kaya, ayan, mas dagdagan pa natin at tapang ng lakas ng loob at confidence natin, di ba? Ganyan tayo mga Piscean, oh. Oh, ayan, sabi din ni Lola, naging topic din ni Lola Baby, na ang mga Piscean daw ay mga masyadong ano, yung mga conscious sa sarili, yung sa pagiging hitsura. At sabi nga niya, nagiging sample ako ni Lola Baby na ako ay yan, ganyan, isang <laughs> parang hindi halata na maraming problema at yung sa aura ay talagang ganito ang mga Piscean na talagang makikita mo yung Aura nila na katulad ko nga, resonate ako sa mga reading ni Lola, yung mga pagiging masayahin at yung pagiging conscious sa sarili, yung conscious sa health. At siyempre, lalo na ako, isa akong may condition akong mild stroke ako, guys. Pero ayun, kinakaya ko siyempre sa aking pananampalataya at magkaroon tayo ng faith and hope. Yan. Kaya, huwag tayong mag-alala sa mga nangyayari sa atin. Pero ako, ayan, resonate ako sa nangyayari sa akin na ako ay medyo may struggle dito sa aking puhunan, dito sa aking negosyo. Kasi nga, may hindi nga ako magandang nakaraan dito sa pera. Kaya ako'y, ayun, nagkaroon ng mga problema. Pero hindi ako nag-aalala dahil alam ko ako may success pa rin at mababayaran ko lahat ng mga utang. So, shout out sa may mga pautang dyan. Huwag kayong mag-alala. Dasal-dasal lang, ha? Dasal-dasal lang. At yun, about, let's go back sa ating mga about sa ating mga someone, yung mga wala pang someone dyan. Ay, palibasa nga tayo ay nasa ano. Ayan. Siyempre, lalo ang ano ngayon ng mga ano sa social media. Karamihan daw sa ating mga Piscean ay sa social media makakatagpo ng someone na ay sana all, at yung ibang some of the Piscean naman ay magkakaroon ng mga someone na talagang wealthy person. So sa akin, hindi ko nag-aano inano, napaka-wealthy. Ang sa akin lang ay yung kaya akong buhayin <laughs> at yung siyempre yung mga
Ay sus, nako, ayan na naman nga. May hadlang talaga. Pag speaking of love talagang, may hadlang si LovelyLyn. <laughs> Ayan guys, pero siyempre, ang ibig sabihin ko dyan ay, yung lalaking siyempre naman deserve naman kahit paano sa akin at yung kaya akong tanggapin kung sino man ako, di ba? At siyempre, yung mahal tayo. At igagalang at mamahalin ng tunay. Pero as of now, talagang hindi muna ako nagpo-focus sa love life na yan.
Nawawala ako sa ano.
At siguro para sa akin ay magpo-focus muna ako sa aking business at self-care. At yun nga ang sabi ni Lola Baby na kailangan ay alagaan ang sarili at siyempre, kung sa bagay, ang mga Piscean naman ay talagang maiingat sa katawan. At yun nga ang sabi ni Lola Baby na ang mga Piscean ay talagang maaayos o mahilig mag-ayos ng sarili at kumbaga ay may pagkapasyonista. At yun nga, lagi may sinasampol si Lola na ang mga Piscean daw ay mga ganon na mahilig mag-ayos ng sarili. Kaya napapagkamalang kahit may edad na ay Ay napapagkamalan pa na bata pa ang edad. At yan nga ang ano din sa akin na ako'y kala daw nila ay bata pa ako. Pero ako po ay may edad na rin. More than 50 na ako kasi. At gaya nga ng sabi ni Lola Baby ay meron siyang kakilala na more than 60 na ay para pa ding dalaga tingnan at more than 20 lang ang pagkaakala ng iba ay more than 20 lang. At pag humarap daw ay yun, nakikita ang tunay na edad. Na talaga namang relate ako sa basa ni Lola na ako ay napapagkamalan pa rin ng iba na akala ay more than 30 lang ako or 40. Pero syempre para naman sa akin, hindi porke ikaw ay nagpapaganda ay gusto mo lang ay yung nagpapaganda ka para sa lalaki. Pero syempre maganda naman tingnan yung malinis ka, maayos, at maayos ka magdala ng damit. Syempre, tayo, lalo na ako, nasa tindahan ako, at syempre nasa social media rin. Kaya maganda tingnan pa rin yung maayos tingnan ng mga kapwa, di ba?
Worried about finances. Ay, huwag kayong mag-alala. Huwag tayo daw mag-alala kasi tayo nga ay may success na parating. At syempre, huwag lang iisipin na tayo ay may reading na gano'n. Syempre, gaya pa rin ang sinasabi ko, tayo ay magsikap, magsipag, at manampalataya. Hope and faith lang po. And sabi nga ni Lola Baby, ang isang Piscean daw ay always happy. Every day ay parang, yung parang hindi pinapakita sa tao kung siya ay yung tunay na kalagayan at ipinakikita sa madla talaga na siya ay masaya pa rin na. Ako naman ay relate dun talaga. Ako ay masayahin sa buhay na hindi mo makikita halos ng kung ano man yung tunay kong kalagayan. At dahil nga ako ay laging stress, at ito ang mga wrinkles ko, ayun. Ako ay naglilibang lang sa aking ginagawa dito sa pag-YouTube at sa iba pang platform. Ayan, sa TikTok guys. At diyan ako nagpapakaabala. Ginagawa kong busy ang aking sarili at easy para hindi ko maisip yung masyadong yung mga kinai-stressan ko. Thank you for watching and God bless everyone.